Wala na po tayong mga biik. Pa. Yan, wala na po tayong mga biik. Malinis na po dito. Dito po siguro tayo mamimili ng gagawin nating inahin. Dalang laki. Parang hindi na po mga biik ito mga to eh. Litsunin na. Oh. Ngayon, doon naman tayo sa lima. Yan na po sila lahat. Oh. Lilipat pa natin yung lima doon. So, possible po sa ating mga biik na magtatae po itong mga to na batch dahil hindi po sila nasanay sa sementadong kulungan. Dahil nasanay po sila doon sa kanilang farrowing pen na plastic matting. What's up guys? For today's video, bali magwawalay na nga po pala tayo ng ating mga inahing baboy. Uh, matagal po tayong nawala, nawala sa vlog dahil po sa mga bagyo na dumaan sa atin. So, may mga dala na rin po pala akong mga Maria de Agua dito galing ng baryo sa Bayambang. So, tara, samahan niyo po ako. Bali, naiwalay na nga din po pala natin ito kahapon, itong Duroc na inahin. Yan, dahil matatakaw na din po sila. Halos sila na din po yung kumakain sa pagkain ng kanilang nanay.
Oh no!
Ito na po yung kanilang nanay. Winalay ko na po yan. Yan. Ang iwawalay po natin ngayon is itong mga to. Malalaki na po itong mga to. Mga yan oh. Sobra ten kilos na po yung mga yan. Mga mabibilog. Sila na din po kasi yung umuubos sa pagkain ng kanilang mga nanay.
Oh no!
Tapos ito, tapos na din po ako nagpakain sa kanila ng mga pangpagatas. So bali developer na po yung pinapakain natin. Pwede na po natin silang iwalay. Lalagay na po natin sila dito sa gestating pen. Na-disinfect ko na din po pala yan at saka nalinisan ko na po yan. So ready na po silang ilipat dyan. Up- update na rin po tayo sa ating mga patining na anim. Ito na po sila. Lalaki na.
Ready, uh, pwede na pong i-dispose. So ito, naka-schedule po to pang October. Uh, October po ang kanilang disposal. Yung program nila is mag-uubos pa sila ng anim na finisher. Pero dahil sa walang finisher, uh, grower na po ipapakain natin sa kanila. Yan. Papameriendahin na din po natin yung mga yan. Mga kukuha lang po tayo dito ng pangmerienda natin sa ating mga patining. Ito, kinakain na din po pala ito ng ating mga biik. Pero sa patining po muna tayo magpapamerienda ngayon. Diskarte din po to para medyo makatipid ka ng konti sa pakain sa feeds. Isa pa nga po, uh, para hindi din po sila, kaya, kaya dahil nagpapakain din po tayo ng ganito, is para hindi din po sila maumay sa mga pig. Yan. Yan yung parang pinaka, yan yung parang pinaka-dessert nila. Ito nga po pala yung ating gagamitin para sa ating pang-disinfect, Protect Plus Gold. So ito po, uh, eighty-five pesos lang po to. Good for four liters na po to. Yan. So yun, two liters, dalawang timplahan po nun. Pang-disinfect po natin sa ating gestating pen. Kalahati muna ilalagay natin, tapos punong-puno ng two liters. So napaka-importante po, dapat may mga ganito kayong pang-spray sa inyong piggery. Dahil napaka hassle na pan po kung ang pang-spray nyo is yung pressure washer na pang-spray. Ito mas mabilis po kasi yung i-set up to. Pero pag malaki po yung piggery ninyo, eh, dapat kailangan po yung pressure washer ang gamitin ninyo. Bali, alternate na nga po pala sila ng kulungan para hindi sila mag-away. Dito po, tapos mag-space po tayo, tapos isa na naman dito.
Ikakabit nga po pala muna natin itong mga nipple drinker nila at bubuhayin na natin yung kanilang inuman. Yan, bali nalagyan na din po natin itong drum nila. So on off lang po natin yan pagdating sa uh, water pump. So ito na po yung, pag sinwitch ko na po yung water pump, ito na po yung daanan niya. Yan na po. So kanya-kanyang drum na po. Tubig, inumin, inumin, tapos pang spray. Yun po yung mga valve ng pang spray. Ito po yung pang tubig. Yan. Para hindi na po tayo nahirapan naghihila sa isang hose. Yan, bali natapos na po natin tong lagay nila ng tubig. Yan po. Yan na po yung papunta sa nipple drinker nila. Bali ito po, nakabili na nga po pala tayo ng pang nineteen nila na bag na ganito. Dahil ang ratio ko po sa isang biik is one is to one po na ganito. Uh, booster plus milk. Ito po. So pagka naubos na po nila, dahil nineteen po yung ating biik, mag ano na po sila, early win, uh, free. Yan po. Pre-starter. So hinahalo ko na po. Hinahalo na po natin dito para kung naubos na po to, ah, uh, diretso na po dito sa pre-starter na early win.
Tapos pag naubos na din po tong pre-starter na early wean, mag ano na din po yung mga yan. Mag hog starter na po sila. Yung hog starter po na gagamitin natin is yung local brand lang po, yung binibili natin. Dahil sakto po yan pang December. Pang December po, lechonin na po yung mga yan. Super bake, baka naman. Bimig. Bimig po to ah. Mimig. Tapos itong early wean is pig rola. Isang bag lang po yung mga yan. Paubusin lang po natin sila ng isang bag ng early wean. Yan, mekos-mekos lang po natin yan. Mekos-mekos lang po natin yan. Yan. Sa ibabaw lang po yan ha. Yan, para ito, pagka yan, bali ito po, ililipat po natin sila ng kulungan dahil medyo pangit yung drainage doon sa dulo. Ililipat po natin dito sa kulungan na to, itong mga to. Itong pito na yan. Yan. Tapos dito naman po sa katabi, bali ang ililipat po natin dito ay itong mga anak itong large black natin na native. Ito, dahil malalaki po sila, matatangkad, pito po to. Tapos ito naman pong lima dito, dito naman po yan sila. Yan. Malinis na. Tapos itong tapos itong mga inahin po natin na to, ibabalik po natin dito sa ating gestating pen para maglandi na din.
Oh no!
Dahil yung pagkain po ng kanilang nanay, sila na po, sila na po yung nakakarami itong mga anak niya. Yan, ang lalaki na po, mga around fifteen kilos na po yung mga yan. Bali, naglagay lang po tayo ng bakal dyan, harang, para hindi na po sila ganong ma-stress. Pupunta na po sila dito. Bubuksan ko na lang yung gate nila doon. Sabay, sabay mag-inject na rin po pala tayo ng vitamins nila.
Yan na po magiging tira nila hanggang December. So, babasahin lang po natin doon sa dulo para doon sila tatay at iihi. Yan. Pag naglilipat po kayo ng mga alaga ninyo, maglagay po kayo ng tae nila doon sa dulo para alam nila na doon ang C R nila. Okay na rin to, ganito kakonti. Mag-inject na nga din po pala tayo sa kanila ng vitamins. Bali ito po gagamit natin Belamyl at saka one C C na uh, syringe. Pero three point three milliliters lang ang ilalagay natin sa kanila.
Yan, bali natapos na po tayo dito sa una nating batch na paglilipat ng ating mga biik. So doon naman tayo sa susunod. Ito po, ito po bali naka thirty-six days na po itong mga biik natin, kaya iwawalay na po natin. Uh, malakas na po kasi silang kumain. Ilalagay na po natin si Mama Pig nila dito. Dati niyang kulungan. Tapos yung mga biik, ilalagay natin doon sa tabi ng pito. Yan, pag, pag nagwawalay po kayo ng inyong inahin, unahin niyo po muna yung nanay na tanggalin. Mahuli na po itong mga biik. O kahit nga one week pa sila dyan eh. O kahit one week pa po sila mag-stay dyan, okay lang po. Pero dahil matatangkad po sila, pwede na po nilang akyatin tong kulungan nila. Paalam ka na sa mga anak mo. Oh no! Yan, bali naiwalay na po natin silang tatlo. Yan yung isa, yung dalawa, pangatlo yung durok. Ito na po sila ngayon yung ating mga biik. Dito po natin ikakarga yung pito na magkakapatid na malalaki. Yung anak ng large black natin at large white. Pito din to, pito din sila dito. Mag-inject na din tayo sa kanila ng vitamins pagkalagay dito. Bali mag-inject po tayo sa kanila ng zero point five dahil malalaki po yung ating mga o zero point four. Mag-inject po tayo ng zero point four sa kanila.
Ah, yan. Bali na kumpleto na po natin yung pito dito sa kapatid. Ngayon, doon naman tayo sa lima. Yan na po sila lahat. Oh. Lilipat pa natin yung lima doon. Dito naman po tayo sa lima. Dito po siguro tayo mamimili ng gagawin nating inahin. Nalang laki. Parang hindi na po mga big to mga to eh. Litsunin na. Oh. Ito, babae. catorce.
Wala na po tayong mga biik. Pa. Yan, wala na po tayong mga biik. Malinis na po dito. Dahil andito na po sila sa mga kulungan nila. Yan, ang bibilog po ng mga to. Mga nasa fifteen to twenty kilos po yung mga yan. Yan. Ang ating mga patining pang October. Saka nandito na po sila, yung pitong magkakapatid. Anak ni Large, Large White at nung malaki nating native. Anak naman ni Duroc. Yung pito din. Ayan. Ito naman yung anak ng native natin na itim na kapatid ni Duroc. Mamayang hapon na po tayo magbibigay sa kanila ng pagkain nila. Dahil hindi pa po kakain yung mga yan at saka tubig. Stress pa po yung mga yan. Mamayang hapon na po. So possible po sa ating mga biik na magtatae po itong mga to na batch dahil hindi po sila nasanay sa sementadong kulungan. Dahil nasanay po sila doon sa kanilang farrowing pen na plastic matting. That's it for today's video. Keep on subscribing for more videos.